Madalas din nangyayari ito, nagko-complain sa inyo. Tanong ko lang sa PNP, ano yung patakaran? Halimbawa naman, rider, motorsiklo, na-involved sa aksidente, pag namatay, kahit na hindi kasalanan ng driver na nakabanggaan, kinukulong kaagad. Halimbawa, sumalpok sa truck, lasing yung <laughs> rider. Kasi nangyari po sa amin to, Mr. Chair, yung delivery truck namin ng yelo. Nakaparada lang, nagbababa ng delivery, binangga nung nakainom na nakamotor, namatay yung nakamotor, agad-agad kinulong kaagad yung driver ng truck. Mr. Chair, kaya gusto kong malaman anong patakaran, ano ang polisiya na kapag ba namatay yung isang na aksidente, automatic ba yung kabila, eh kukulong kaagad? Maganda ho itong yung prioritize itong Fair Apprehension Act. Mr. Chair, magandang ma-discuss natin to because it's also unfair for drivers who get involved in a mishap na kahit hindi kasalanan, automatic kinukulong kasi po may namatay. Tulad nung sa, alam ko may sumalubong sa Skyway ba yun? Sumalubong na nga po yung pumasok na motor pero kinulong pa rin yung nasa tamang daan. Mr. Chair, maganda to, no? Fair apprehension, pero itong detention, we have to prevent detention of motorists that are not responsible. Kasi meron ng mga CCTV ngayon. Kung halimbawa naman may katunayan o may katibayan na hindi niya kasalanan, kawawa naman, Mr. Chair, kung ikukulong yung driver na wala namang kinalaman. Si Colonel, parang yun yung dilemma nyo eh. Na talaga pag may namatay, automatic dahil wala kayong basehan, kinukulong ninyo yung other party. Parang yun na ang naging patakaran ng PNP. So ito yung mga hinahanapan natin ng solusyon para mapagtulungan namin ni Senator Tulfo kung makapag-file kami ng parang unfair detention of motorists who were not really responsible for the accident para lang maliwanagan kami.